Paano kung sabihin ko sa iyo na ang medalyon ni San Benito na suot mo o nakatago sa iyong aparador ay isang espiritual na kayamanan na may kapangyarihang hindi pa napupukaw ng 99% ng mga mananampalataya? Isipin mo ito sa ganitong paraan. Halimbawa, nagmana ka mula sa iyong lola ng isang antigong kahon na gawa sa kahoy, isang pamana na hindi matatawaran ang halaga. Itinago mo ito, nilinis, hinangaan, ngunit hindi mo alam na sa loob nito ay may isang mapa patungo sa isang nakatagong yaman. Mahalaga ang kahon, ngunit ang tunay na kapangyarihan nito ay nasa kung ano ang kaya nitong ihayag sa iyo. Sa katulad na paraan, karamihan sa atin ay suot ang medalyon ni San Benito na para bang isa lamang itong magandang palamuti, isang relihiyosong dekorasyon, o isang uri ng anting-anting laban sa kamalasan. Itinuturing natin itong isang bagay lamang. Ngunit ngayon, matutuklasan mo na hindi ito isang bagay, ito ay isang susi. At ipapakita ko sa iyo ang pintuan na binubuksan nito. Manatili ka sa akin dahil ang malapit mo nang marinig ay hindi lamang isang simpleng katekismo, ito ay isang paanyaya sa isang malalim na pagbabago. At ang paanyayang ito ay nagmumula sa isa sa pinakamatalinong isipan at pinakamaalab na puso sa buong kasaysayan ng simbahan, si Santa Teresa ng Avila. Ang babaeng ito ay hindi lamang isang madre o isang tagapagtatag. Pinarangalan siya ng titulong Doktor ng Simbahan. Ano ang ibig sabihin niyon? Nangangahulugan ito na ang kanyang mga turo ay isang ligtas na gabay, isang malakas na ilaw para sa lahat ng naghahanap sa Diyos. Si Santa Teresa ay isang arkitekto ng kaluluwa. Iniwan niya sa atin ang detalyadong plano ng ating panloob na mundo upang hindi tayo maligaw sa daan. At naunawaan niya ang isang bagay na napakahalaga tungkol sa mga sakramental tulad ng medalyon ni San Benito. Hindi sila mga anting-anting na may mahika. Sila ay mga daluyan, mga tulay na ginagamit ng Diyos upang ibuhos ang kanyang biyaya. Ngunit gagana lamang ito kung ang tulay ay matibay na itinayo, kung ang daluyan ay malinis. Ang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa metal. Ang kapangyarihan ay ang tugon ng Diyos sa isang pusong naghanda upang tumanggap nito. Ito ang napakalaking pagkakaiba sa pagitan ng pagdadala ng isang piraso ng tanso at pagdadala ng isang kalasag ng pananampalataya na isinaaktibo. Kung nararamdaman mo sa iyong puso ang isang pananabik para sa isang mas malalim at tunay na pananampalataya, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito dahil dito hindi tayo nananatili sa mababaw, sabay-sabay tayong tutungo sa kalaliman ng espiritu. Sa loob ng maraming siglo, hindi mabilang na mga Kristiyano ang lumapit sa medalyon ni San Benito na naghahanap ng proteksyon, kaginhawahan at mga himala. At kung tayo ay magiging tapat, marami ang nakaramdam ng pagkabigo.
Naisip nila, bakit hindi ito gumagana para sa akin? Mahina ba ang aking pananampalataya? Ang sagot ay mas simple at mas malalim kaysa sa iyong iniisip. Hindi ito tungkol sa dami ng pananampalataya, kundi sa kalidad ng disposisyon ng iyong kaluluwa. Ngayon, malalaman mo ang tatlong pangunahing lihim na hindi lamang itinuro ni Santa Teresa, kundi isinabuhay niya mismo, tatlong lihim na maaaring magbukas ng tunay na potensyal ng iyong medalyon. At gusto kong maging malinaw, wala itong kinalaman sa mga pamahiin, kakaibang ritual, o mga lihim na formula. Pinag-uusapan natin ang mga walang hanggang prinsipyo ng buhay espiritual na pinatunayan ng karanasan ng mga pinakadakilang santo. Ito ay tulad ng pagkakaiba sa pagitan ng pagkakaroon ng isang mamahaling kotse na nakaparada sa garahe na hinahangaan ang disenyo nito at pagkakaroon ng mga susi at kaalaman upang imaneho ito sa mga kamangha-manghang lugar. Karamihan sa atin ay may kotse, ngunit hindi natin alam kung paano ito paandarin. Ngayon, matututunan mong magmaneho. Maghanda ka dahil malapit na tayong pumasok sa puso ng misteryong ito. Ihahayag ko sa iyo ang tatlong susi ni Santa Teresa, isa-isa sa isang malinaw at praktikal na paraan. Ngunit bago ko ibunyag ang una, nais kong gumawa ka ng isang espiritual na pangako. Nais kong tanungin mo ang iyong sarili. Handa ba talaga akong baguhin ang aking pananaw? Handa ba akong lumampas sa mababaw? Kung oo ang iyong sagot, isulat sa mga komento ngayon din, handa na akong matuto. Ang simpleng gawaing ito ay isang senyas sa iyong sarili at sa Diyos na bukas ang iyong puso. Hindi mo ba naitanong sa iyong sarili kung bakit ang ilang tao ay tila naglalakbay sa buhay na may kapayapaan at lakas na humahamon sa mga pangyayari, habang ang iba na may suot na parehong mga simbolo ng relihiyon ay nabubuhay na dinudurog ng pagkabalisa at takot? Ang pagkakaiba ay wala sa medalyong nakasabit sa kanilang leeg, kundi sa estado ng kaluluwa na nagdadala nito. Si Santa Teresa, na nakaranas ng parehong banal na kaluguran at pinakamabangis na pag-atake ng demonyo, ay nagturo sa atin na ang pangunahing labanan ay nagaganap sa ating kalooban. Kung talagang nais mong tuklasin ang landas na ito, siguraduhin nakasubscribe ka at naka-activate ang kampanilya upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa mga aral na ito na maaaring magbago ng iyong buhay. Ang unang lihim ay marahil ang pinakapundamental sa lahat. Tinawag ito ni Santa Teresa na panloob na pagtitipon o recogimiento interior. Inilarawan niya ang ating kaluluwa bilang isang kahanga-hangang kastilyo na gawa sa pinakadalisay na diamante.
Sa mismong sentro ng kastilyong iyon, sa pinakamakinang na silid, naninirahan ang Hari, ang ating Panginoong Hesukristo, na sabik na naghihintay na magkaroon ng personal na pakikipagtagpo sa iyo. Ngunit, saan tayo naninirahan sa halos lahat ng oras? Naninirahan tayo sa pasukan, sa mga panlabas na pader na ginugulo ng ingay ng mundo. Masyado tayong abala sa trabaho, sa social media, sa mga alalahanin sa pananalapi, sa mga problema sa pamilya, kaya't lubusan nating nakakalimutan na naghihintay ang hari sa atin sa silid ng trono. Isipin mo na inimbitahan mo sa iyong bahay ang taong pinakahinahangaan mo. Hahayaan mo ba siyang maghintay sa sala habang ikaw ay nasa labas, sa hardin na tumitingin sa iyong cellphone? Iyon ay isang hindi maisip na kabastusan. Ngunit iyan ang ginagawa natin sa Diyos. Upang maisaaktibo ang kapangyarihan ng medalyon ni San Benito, ang unang hakbang ay itigil ang pamumuhay sa labas at maglakas loob na pumasok sa sariling kastilyo. Sa praktikal na mga termino, nangangahulugan ito ng paglilinang ng panalangin ng isip o orasyon mental. Huwag kang matakot sa pangalan. Ang panalangin ng isip ay walang iba, kundi ang pakikipag-usap sa Diyos ng puso sa puso, tulad ng pakikipag-usap mo sa iyong pinakamatalik na kaibigan. Kapag isinusuot mo ang iyong medalyon sa umaga, huwag itong gawin ng mekanikal. Huminto ka sandali. Ipikit ang iyong mga mata, huminga ng malalim at sabihin ng may katapatan, "Panginoon, sa sandaling ito, pumapasok ako sa aking panloob na kastilyo upang makasama ka." At pagkatapos, maglaan ka ng 5 minuto. 5 minuto lamang. Hindi upang bumigkas ng mga kabisadong panalangin, kundi upang kausapin siya. Sabihin mo sa kanya ang iyong mga takot, iyong mga pag-asa, iyong mga kagalakan, iyong mga pagkabigo. At pagkatapos, manahimik at makinig. Sa katahimikang iyon, nagsisimulang magliwanag ang ilaw ng Diyos sa mga magugulong silid ng iyong kaluluwa. Ipinapakita niya sa iyo kung anong mga pag-uugali ang dapat mong baguhin, anong mga sama ng loob ang dapat mong bitawan, anong mga tukso ang dapat mong iwasan. At pinupuno ka niya ng isang lakas na hindi sa iyo, isang banal na lakas upang harapin ang araw. Ang pinakamalaking panganib ay hindi ang mga panlabas na kaaway. Ito ay ang kaguluhang dala natin sa loob. Nang malaman ito ng isang kaibigan kong si Maria, sinabi niya sa akin, "Ngayon, kapag hinahawakan ko ang aking medalyon, una kong hinahanap si Jesus sa aking puso. At mula sa pagkikitang iyon, iba na ang pakiramdam ng medalyon, parang isang angkla na nag-uugnay sa akin sa langit." Naranasan mo na ba ang kapayapaang iyon na nagmumula sa tapat na panalangin? Ibahagi ito sa mga komento.
Ang iyong patotoo ay maaaring maging ilaw na kailangan ng iba. At kung nakakatulong sa iyo ang nilalamang ito, mag-subscribe ka dahil simula pa lamang ito ng paglalakbay. Ngayong natutunan na nating pumasok sa ating kastilyo, haharapin natin ang pangalawang lihim, isang haligi na kung wala ito, guguho ang buong espiritual na gusali. Mariing sinabi ni Santa Teresa tungkol dito: "Sino mang nagtatayo sa anumang bagay maliban sa pagpapakumbaba ay nagtatayo sa buhangin." Ito ang pangalawang lihim. Linangin ang isang radikal at nakagugulat na pagpapakumbaba. Ngunit mag-ingat. Ang pagpapakumbaba na tinutukoy natin ay walang kinalaman sa huwad na kahinhinan, sa pag-iisip na wala kang halaga o sa paghamak sa iyong sarili. Iyon ay hindi pagpapakumbaba. Iyon ay isang sugat ng ego. Ang tunay na Kristiyanong pagpapakumbaba ay ang pamumuhay sa katotohanan. At ang katotohanan ay ito. Sa harap ng Diyos, mayroon kang walang hanggang halaga dahil ikaw ay kanyang minamahal na anak, nilikha ayon sa kanyang larawan at wangis. Ngunit, sa parehong panahon, ikaw ay lubos na nakadepende sa kanya. Kung wala siya, wala kang magagawang mabuti. Kasama siya, magagawa mo ang lahat. At ano ang kaugnayan nito sa medalyon ni San Benito? Lahat ng kaugnayan. Nang hindi natin namamalayan, madalas nating ginagamit ang mga sakramental na may nakatagong pagmamataas. Isinusuot natin ang medalyon at, sa kaibuturan, sinasabi ng ating puso, "Sige Panginoon, natupad ko na, suot ko na ang iyong medalyon, kaya ngayon may obligasyon kang protektahan ako at ibigay ang hinihiling ko." O mas masahol pa, itinuturing natin ang Diyos na parang ating empleyado. "Panginoon, kailangan kong ayusin mo ang problemang ito, sa partikular na paraang ito at sa loob ng panahong ito. At kung hindi mo ito gagawin, ibig sabihin ay hindi gumagana ang medalyon o hindi mo ako pinakikinggan." Iyon, mga kapatid, ay hindi pananampalataya. Iyon ay pagmamataas. At ang pagmamataas ay isang pader na semento na humaharang sa biyaya ng Diyos. Ang pangalawang lihim ay ang paglapit sa Diyos na may pagpapakumbaba na nag-aalis ng iyong sandata. Ito ay ang saloobin ng walang kabuluhang lingkod na, bagamat walang anumang karapatan, ay alam na ang kanyang Panginoon dahil sa dalisay na awa ay nais siyang punuin ng mga regalo. Ito ay ang pagtalikod sa iyong mga karapatan at pagbubukas ng iyong mga kamay upang tanggapin ang lahat mula sa Kanya. Sa susunod na hawakan mo ang iyong medalyon, gawin ito ng may ganitong diwa.
Panginoon, ako ay maliit at walang karapatan, ngunit lubos akong nagtitiwala sa iyong walang katapusang kabutihan. Huwag ang aking kalooban o ang aking mga plano o ang aking mga nais ang masunod, kundi ang sa iyo na laging mas mabuti. Halimbawa, kung may problema ka sa iyong kasal, sa halip na hilingin sa Diyos na baguhin ang iyong asawa, gamitin ang medalyon upang manalangin. Panginoon, ipakita mo sa akin kung ano ang dapat kong baguhin sa aking sarili. Bigyan mo ako ng pagpapakumbaba upang makita ang aking sariling mga pagkakamali at ang biyaya upang maging instrumento ng iyong kapayapaan. Ang pagpapakumbabang ito ang pangunahing susi sa langit dahil, tulad ng sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Sa saloobing ito, ang medalyon ay hindi na isang kahilingan, kundi isang watawat ng pagsuko at lubos na pagtitiwala. Sa tuwing hinahawakan mo ito, ito ay isang gawa ng pananampalataya na bumubulong. Ako ay mahina, ngunit ikaw ay malakas. Ipinapaubaya ko ang aking sarili sa iyong mga kamay. Kung kinikilala mo na minsan ay nahulog ka sa bitag ng pagmamataas, isulat sa mga komento, "Kailangan ko ng higit na pagpapakumbaba." At kung nais mong patuloy na lumago sa landas na ito kasama ang mga santo, siguraduhing mag-subscribe sa aming channel. Ang landas ng pagpapakumbaba na ito ay direktang nagdadala sa atin sa pangatlong lihim, ang pinakamahirap at, kasabay nito, ang pinakamakapangyarihan. Ito ang lihim na natuklasan ni Santa Teresa sa kanyang pinakamadilim na sandali, sa karanasang tinatawag ng mga mistiko na ang madilim na gabi ng kaluluwa. May mga mahabang panahon sa buhay ng dakilang santa na ito kung saan nakaramdam siya ng isang nakakatakot na espiritual na pagkatuyo. Nagdarasal siya at wala siyang nararamdaman. Hinahanap niya ang Diyos at isang katahimikan lamang ang kanyang natatagpuan na parang isang pader. Bukod pa rito, dumanas siya ng malubhang karamdaman, pag-uusig at paninirang puri. At kung hindi pa sapat, nakaranas siya ng direktang pag-atake mula sa demonyo. Sa kabuuang kadilimang iyon, naramdaman niya ang tukso na iwanan ang lahat. Ngunit doon mismo, sa ilalim ng bangin, natuklasan niya ang pinakahuling sandata laban sa lahat ng kasamaan, ang pagtitiyaga sa pag-ibig. Ang susi ay ito. Natutunan ni Santa Teresa na mahalin ang Diyos hindi dahil sa kung ano ang ibinibigay niya sa kanya, kundi dahil sa kung sino siya. Karamihan sa atin ay may kondisyonal na pag-ibig.
Mahal natin ang Diyos kapag maayos ang mga bagay, kapag nararamdaman natin ang kanyang aliw, kapag sinasagot niya ang ating mga kahilingan. Ngunit sa sandaling dumating ang pagsubok, ang karamdaman, ang problema sa pera, ang katahimikan ng Diyos, ang ating pag-ibig ay nanginginig at ang ating pananampalataya ay lumalamig. Itinuturo sa atin ni Santa Teresa na ang pag-ibig na nananatiling matatag sa pagsubok ay, sa kanyang sarili, ang tagumpay. Kapag gumawa ka ng isang malay na desisyon na mahalin ang Diyos at maging tapat sa Kanya, anuman ang mga pangyayari, nagpapanik ang demonyo dahil napagtanto niya na wala siyang anumang sandata na maaaring maghiwalay sa iyo kay Kristo. At ito, kapatid, ang tunay na nagpapagana sa kapangyarihan ng medalyon ni San Benito sa pinakamataas na antas nito. Huwag mo itong dalhin na umaasang maiiwasan nito ang lahat ng problema. Dalhin mo ito bilang isang paalala ng iyong desisyon na mahalin ang Diyos sa gitna ng mga problema. Ang pagsusuot ng medalyon ay hindi isang VIP pass para sa isang buhay na walang paghihirap. Sa katunayan, madalas, kapag ang isang kaluluwa ay tunay na nagpasya para sa Diyos, tumitindi ang mga pagsubok. Bakit? Dahil ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nagpapahintulot ng isang proseso ng paglilinis. Ito ay tulad ng pagdadala ng isang mahalagang metal sa apoy. Sinusunog ng apoy ang dumi upang ang ginto ay kumislap ng buong kadalisayan. Ang pangatlong lihim ay panatilihing matatag ang iyong pag-ibig sa buong proseso. Sa tuwing hahawakan mo ang iyong medalyon, baguhin ang iyong layunin. Panginoon, kasama kita kahit hindi kita nararamdaman. Nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko naiintindihan ang daan. Pinipili kong mahalin ka ngayon sa kabila ng aking mga sugat at aking mga takot. Ang matigas na ulo at matiyagang pag-ibig na ito ay nakakatakot sa kaaway. Maaari ka niyang tuksuhin, ngunit kung patuloy mong pipiliin ang Diyos, wala siyang tunay na kapangyarihan sa iyo. Ngayon, darating tayo sa kasukdulan, kung saan lahat ng piraso ay nagkakatugma. Kapag pinagsama mo ang tatlong lihim ni Santa Teresa, ang panloob na pagtitipon, ang radikal na pagpapakumbaba, at ang pagtitiyaga sa pag-ibig, ang medalyon ni San Benito ay nagbabagong anyo sa harap ng mga mata ng iyong kaluluwa. Hindi na ito isang simpleng bagay lamang at nagiging nakikitang refleksyon ng isang napakalakas na espiritual na katotohanan. Ang tagumpay ni Kristo na nananahan sa iyong puso.
Pansinin ang mga simbolo sa medalyon. Sa gitna, may isang krus. Ang krus na iyon ay hindi isang palamuti. Ito ang pagpapahayag na si Kristo ay nagtagumpay laban sa kasalanan, sa kamatayan at kay Satanas. At ang tagumpay na iyon ay nagiging presente at aktibo sa iyong buhay kapag ang iyong puso ay nakikiisa sa Kanya sa pamamagitan ng panloob na panalangin. Sa paligid ng krus, makikita mo ang mga inisyal, CSPB, Crux Sancti Patris Benedicti, ang krus ng banal na amang si Benito. Ito ay isang paalala na si San Benito, gamit ang kapangyarihan ng tanda ng krus, ay tumanggi sa lahat ng tukso. Ang parehong kapangyarihan ay magagamit mo, hindi automatiko, kundi kapag ang iyong kaluluwa ay nagbibihis ng pagpapakumbaba. Sa gilid, makikita natin ang mga inisyal ng isang sinaunang panalangin ng eksorsismo, VRS NSMV. Vade retro Satana, nunquam suade mihi vana. Umalis ka, Satanas, huwag mo akong payuhan ng mga walang kabuluhang bagay. Ngunit pakinggan mong mabuti. Ang mga salitang ito ay hindi isang magic spell. Ang kanilang kapangyarihan ay nailalabas kapag nagmumula sila sa isang pusong isinasabuhay ang tatlong lihim. Kapag sinabi mong umalis ka, Satanas, mula sa isang pusong nagtitipon sa loob, alam ng demonyo na hindi ka niya malilinlang sa kanyang mga kaguluhan dahil konektado ka sa pinagmumulan ng katotohanan. Kapag sinabi mo ito ng may radikal na pagpapakumbaba, alam niya na hindi ka niya matutukso sa pamamagitan ng iyong pagmamataas na kanyang paboritong pasukan. At kapag sinabi mo ito ng may matiyagang pag-ibig, nanginginig ang kaaway dahil alam niya na wala, kahit ang pagsubok o dalamhati o panganib ang makapaghihiwalay sa iyo sa pag-ibig ni Kristo. Sa sandaling iyon, ang medalyon ay nagiging aktibo, hindi dahil sa mahika, kundi dahil sa biyaya ng Diyos na dumadaloy sa isang pusong handa. At pagkatapos ay mararanasan mo ang isang kapayapaan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, isang lakas na hindi sa iyo, at isang proteksyon na bumabalot sa iyo. Ang mga problema ay hindi mawawala na parang mahika, ngunit haharapin mo sila sa isang ganap na bagong paraan. Patuloy na darating ang mga tukso, ngunit tatalbog sila laban sa kalasag ng iyong buhay na pananampalataya. Iminumungkahi ko sa iyo ang isang pang-araw-araw na panalangin na maaari mong gawin gamit ang iyong medalyon na isinasama ang lahat ng ating natutunan. Panginoong Hesus, sa paghawak ko sa medalyon ni San Benito, sinasadya kong pumasok sa aking panloob na kastilyo upang makatagpo ka. Nagpapakumbaba ako sa iyong harapan, kinikilala na kung wala ka ay wala ako, ngunit kasama ka, magagawa ko ang lahat. At ngayon, Panginoon, binabago ko ang aking desisyon na mahalin ka ng higit pa kaysa kahapon, nang walang kondisyon, anuman ang mangyari.
Naway ang banal na krus na ito ay maging tanda ng iyong tagumpay sa aking buhay. Naway mamagitan si San Benito para sa akin. At naway tumakas ang lahat ng masamang espiritu sa pagkakita na ang iyong pag-ibig ang hari ng aking puso. Amen. Kung determinado kang simulan ang pagsasabuhay ng mga lihim na ito ngayon, isulat sa mga komento, "Nais kong buhayin ang kapangyarihan ng aking medalyon." At kung ang aral na ito ay umantig sa iyong puso, i-like ang video na ito upang maipakita ito ng algorithm ng YouTube sa mas maraming kaluluwa na nangangailangan nito. Marahil, sa pakikinig sa lahat ng ito, nakakaramdam ka ng malalim na damdamin. Marahil, napagtanto mo na ginagamit mo ang iyong medalyon sa isang mababaw na paraan. Huwag kang masiraan ng loob. Magalak ka. Dahil ang pagkilalang iyon ang unang hakbang tungo sa isang pagbabagong maaaring magbago ng lahat. Kung umabot ka hanggang dito, hindi ito nagkataon lamang. Ito ay isang tawag mula sa Banal na Espiritu. Marahil ngayon ay nauunawaan mo na sa loob ng mahabang panahon ay dinala mo ang iyong medalyon na parang isang anting-anting, na ang iyong panalangin ay mas mula sa labi kaysa sa puso, o na ang iyong pag-ibig sa Diyos ay nakadepende sa iyong nararamdaman. Ang magandang balita ay maaari kang magsimulang muli ngayon. Ang landas na ipinapakita sa atin ni Santa Teresa ay hindi madali. Ito ay isang landas ng kabanalan na may mga pakikibaka, pagbagsak at pangangailangang bumangon muli. Ngunit sa dulo ng landas na iyon ay matatagpuan ang pinakadakilang yaman, ang malapit na pakikipag-isa kay Hesukristo. Isipin mo ngayon, sandali, na hawak mo ang iyong medalyon. Ilagay mo ito sa iyong dibdib. Ngunit sa pagkakataong ito, gawin ito ng may bagong kamalayan. Sabihin mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao, "Panginoon, nais kong pag-isahin ang aking maliit na puso sa iyong puso. Naway ipaalala sa akin ng medalyong ito araw-araw ang iyong tagumpay laban sa kasamaan. Tulungan mo akong linangin ang katahimikan upang makinig sa iyo, ang pagpapakumbaba upang isuko ang aking sarili sa iyong kalooban, at ang pagtitiyaga upang mahalin ka sa lahat ng pagkakataon." Napapansin mo ba ang pagkakaiba? Hindi na ito isang panlabas na bagay. Ito ay isang aktibong sakramental, isang tagpuan sa biyaya ng Diyos. Ito ang dakilang yaman na hindi alam ng marami. Huwag kang makontento na manirahan sa mababaw sa patyo ng kastilyo. Maglakas loob kang pumasok, hinihintay ka ng hari sa sentro ng iyong kaluluwa upang bigyan ka ng yakap ng walang hanggang pag-ibig. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Maaaring ipinapadala mo ang sagot na hinihiling ng isang tao sa kanilang mga panalangin.
At syempre, mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification upang patuloy tayong magkasamang lumalim sa mga yaman ng ating pananampalatayang Katoliko. Sabihin sa amin sa mga komento, alin sa tatlong lihim ang pinakatumama sa iyo? Mahalaga ang iyong karanasan. Tandaan, ang iyong kaluluwa ay nilikha para sa kadakilaan, para sa pakikipag-isa sa Diyos. Nawa'y pagpalain ka niya at nawa'y samahan ka ng mahal na Birheng Maria at ni San Benito sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.